Good morning, Siargao, and welcome to Semper Idem Signature. Shout out Ate Gidelina Doloricon, salamat sa paghanda ng ticket, lalong-lalo na sa space para sa mga naiwang sasakyan. Thank you so much ate, hanggang sa uulitin. So ito guys, nagpe-prepare na yung mga kasamahan namin. Papunta na kami ngayon sa may General Luna, sa ipinagmamalaking tatlong isla doon, ang Daku, ang Guiuan at ang Naked Island. So pansamantala guys, hinihintay namin ngayon ang aming tour guide, pati na yung bangkero para siya yung magdadala sa amin papunta doon sa tatlong isla. So napakaganda ng panahon ngayon guys dito sa may General Luna at kitang-kita naman ang ebidensya, napakaliwanag ng kalangitan. So ito yung area guys kung saan kung may contact na kayo, dito na lang kayo pumunta dahil mas makakamura kayo dito. So konting lakaran lamang guys at makikita mo na yung mga bangka na pwede mong masakyan. Pero sa amin malaki kasi yung aming naarkilahan na bangka, so kasya na sa amin. So mga less than thirty guys pwede na sa isang bangka lamang. So ito, kanya-kanya na kaming mga buhat na mga dala-dala para naman makatipid kasi sa pupuntahan namin guys, lalo na doon sa pangalawang isla yung sa may Daku, talagang magbabayad ka doon. So okay lang kung may marami kang budget para sa pagkain, sa preparation doon, pero kung marami kayo, siyempre kailangan mo ring magtipid. So meron kaming mga naka-assign na nadadalhin para mas mapadali ang aming mga dalahin. So ito yung grupo guys. Isa na dun yung mga ano kasama namin na talagang naghihintay na, very excited na makapunta na dun sa may isla. Yan guys, yung isang isla dyan na parang kulay black na naka horizontal. So yun ang pupuntahan namin mamaya pagkatapos ng Naked Island. So gaya ng aming napagpasyahan guys, pupuntahan, uunahin namin yung Naked Island kasi siyempre naked, napakainit doon, alam nyo naman, masisira yung skin ko doon. So pansamantala guys, hinihintay namin yung bangkero, pero yung ibang kasama namin andun na naka pwesto na sa sasakyan namin. So yan, yung kasama namin si Gigi at saka yung husband niya. Buti na lahat sumama, siyempre siya yung tagabuhat ng mga mabibigat na mga dalahin. Siyempre siya na rin yung nag-aano dyan, nag-aayos para hindi masikip yung mga dadaanan namin, lalo na dito sa bangka. So yan yung sa gilid guys, yun, yun ang aming bangkero at yung partner niya.
So ito yung bangka na sasakyan namin. Malaki naman guys. Kasyang kasya sa mahigit siguro mga tatlumpo. Pwede pa guys. Tapos maluwag naman yung space. Pwede ka namang umupo doon sa bandang gilid, yung may mga katig. Pwede ka din umupo doon. So ito guys, nakahanda na yung grupo para of course papunta na doon sa may Naked Island. So yan, habang hinihintay namin at pinapapainit yung makina ng bangka guys. Ayun, siyempre yan ang aming mga leaders guys. Sila yung nangunguna sa trip na ito. Si Ma'am Lulit, of course si Rotels, then si Ma'am Pinky. Then kasama din of course yung dalawa kong anak at yung mga teachers of course ng Butuan Christian Community School. Meron kasi silang team building guys. So triple purposes na ito guys. So ito na, umaandar na yung bangka, papunta na kami ngayon doon sa may Naked Island. Of course, alam niyo naman guys, pag bago ka doon sa isang lugar, parang ang sarap magpapakuha ng mga larawan. Kaya yung kasama ng aming bangkero, siya na yung tagakuha ng mga pictures. Of course, yung nasa itaas guys, yung pangtakip ng tainga. Para kasi medyo maingay yung makina ng pampot, kaya kailangan ng maglagay doon sa ating mga tainga para hindi masyadong marinig yung ano. Request din kasi yun ng mga foreigners kasi ayaw ng mga foreigners na maingay, sabi nga nila. So yun sila ang nag-request. Pero sa ating mga Pilipino na sanay na, pwede nang hindi magsuot guys. Masasanay ka rin kasi mas nabibigyan ng pansin yung kapaligiran. Makikita mo yung dagat, yung mga isla, yung kalangitan of course. Yan guys, isa sa mga mangingisda dito. Of course, parang binabagalan yung pagpapatakbo ng bangka pag dumaan sa kanilang mga area kasi para hindi naman madisturbo yung pangingisda nila. Ito na guys, papunta na tayo ngayon sa may Naked Island. Yung nakikita ninyo na island is, yan ang, yung maliit na island, yan ang tinatawag na Corregidor. Sinasabi nga nila yun daw ang tinatawag na Little Batanes. Pero hindi yan ang pupunta natin guys kasi medyo malayo na. Siguro aabot na siguro ng mga one hour plus. Kaya doon lang muna tayo sa may Naked Island. Yung nasa gilid naman guys, yun ang Dako, yun ang pangalawang island na pupuntahan natin. So ito na guys, ito na yung tinatawag natin na Naked Island. Titingnan natin guys kung ano bang meron dito, kung talagang naked nga ba. Ayan guys, excited na yung anak ko na bumaba para siyempre wala naman siyang ibang layunin kundi ang maka, makaswim dyan guys. Alam niyo naman, tingnan niyo yung tubig naman dyan guys, napaka-clear. Tapos titingnan natin guys kung anong klaseng buhangin meron dyan sa may Naked Island. So yan, pababa na yung ating mga kasamahan. Of course yung iba nandun na.
May, may nagtatapis na nga dun sa may gilid guys. So habang hinintay natin yung pagbaba nila, kukuha muna tayo dito ng mga ilang mga uh, video para makita naman natin yung area. So ayan guys, dito pa lang sa malayo makikita mo na yung ano, yung buhangin. Yan guys, my wife. So isa rin siya, hindi rin siya nagpahuli sa pagpakuha ng larawan kasi alam niyo naman, paminsan-minsan lang tayo makakapunta sa isang lugar na ano, free guys. Yan yung buhangin guys, napaka parang ano, parang powder talaga guys. Ang sarap sa paa. Kung nakapaa ka lang dito, ang sarap talagang apakan. Kaya lang to mga bandang nine A M na yata kami dito. So medyo mainit-init na guys yung buhangin. Pero kayang-kaya pa naman kasi hindi naman siya masyadong exposed talaga. Hindi naman masyadong mas, hindi masyadong maliwanag naman yung sikat ng araw, kaya okay lang siya guys. Yan yung my little boy, my son. Of course, ito yung naka three sixty na larawan ng buong area guys. Marami ditong mga foreigners na bumibisita rin guys. Yan yung buong grupo. Of course, meron silang group pictorials kasi para sa kanila naman ito guys eh. This, this is their trip, kaya lang, kaya nga kami nakasama. O ito guys, yan si Ma'am Sara. Shout out Ma'am Sara. Yan. So ako na siguro dito guys yung tinatawag na videographer. Kaya lang wala tayo. Sayang nga wala tayong wala tayong drone guys. Sana may mag-sponsor ng drone. Shout out Ma'am Remy. Yan. Yan sila guys, yung mga kasama natin. Andyan si Gigi, Sir Gister, Mian, Mamian, shout out Mamian. Hindi kita na shout out last time. Andyan naman si, sino ba yung kasama dyan? Ma'am Joy Mulig, of course. Si Gab, oh, shout out Gab. Dyan. So yan guys ang beauty and brain ng B C C S. So andyan, shout out Katrina. Of course, my little girl. Yan guys, magkakulay na kami guys kasi hindi talaga niya tinatantanan yung pag ano pagsuswim, lalong lalo na kahit mainit, halas swim na lang swim guys, tampisaw lang tampisaw. So guys, ito yung uh, isa sa aming mga sponsors. Diyan si Ma'am Joy Mulig, si Ma'am Lulit, si Ma'am Remy, kanyang son si Gab, si Katrina, her daughter. So ito guys, ito yung Naked Island na talagang malaki, malawak naman guys yung ano, yung area. Kikita mo dito talagang kaya mo namang ano, uh, Yung palakad-lakad ka lang dito sa may area guys, papunta sa bandang dulo at pabalik. Okay lang guys, kayang-kaya naman. Kapag nilalakad mo, eh, malalawak, malawak na rin kasi may enjoy ka talaga dito sa puting buhangin na malapulbos talaga guys. So yun guys, ang adventure namin dito sa may bandang Naked Island. So mula dito guys, papunta naman kami doon sa may Dako. At doon na siguro kami kakain at magkakaroon ng team building uh, first activity para sa mga teachers. So yun guys, hanggang sa muli. Maraming salamat at don't forget to like, share, and subscribe Semper Idem Signature. Thank you and God bless.